Ayan, for today's video mga kainana, good evening, ay magpa-parcel opening tayo. Ayan po. Ito po guys ay yung ating sample from uh, Daily Plus. Ayan, yung ating pong anti-aging Acai Berry Vitamin uh, E. Okay? Ayan guys. Okay? Etong ating Acai Berry guys, Acai Berry Vitamin E, ay tumutulong po para uh, ma-reduce yung ating mga fine line and yung ating mga wrinkles. Okay, sa ating, sa ating mata. Ayan, dyan lumalabas yung ating mga, yung mga fine lines natin sa baba ng labi. Ayan po, sa ating noo. Ayan. This one guys ay tumutulong para po ma-reduce yung appearance ng ating mga fine lines. It also help guys para ma-nourish yung ating skin, ma-maintain po yung ating proper hydration level. And also guys, nagre-reduce ito ng dryness and flakiness sa ating balat. Okay? Um, yung dryness guys, alam alam niyo naman pag nagkakaedad na po tayo, medyo nagkakaedad na tayo, ay medyo nagda-dry yung ating skin kasi ano, dahil nga po doon sa ating uh, medyo kulang na yung ating vitamin E na, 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 na ano natin sa ating ating katawan. So, this one guys would help us para po ma- ma-reduce yung dryness. Okay? And also guys, tumutulong din ito para ma-repair po yung mga damaged skin cells natin. And aside from that, ito po ay nag-o-offer sa atin ng level of protection against ultraviolet light damage. Okay? Yung mga U V damage po. Ayan, pag tayo po ay masyadong na-expose sa sun, sa sunlight, ayan po, tumutulong po etong ating uh, etong ating Acai Berry Vitamin E. Tutulungan niya tayo para maproteksyonan yung ating balat. Ayan, doon sa sun exposure. Ayan, doon sa mga kung ano-ano pang uh, ano na mag, pwedeng maging cause para po mag, uh, mag-dry yung ating balat. So, guys, ayan, abangan nyo po. I-try natin to. At sana po sa mga mommies out there, ayan, i-try nyo din to. Ayan, mag-check out kayo guys. Kasi sabay-sabay nating i-improve yung ating mga sarili, lalo na po para sa mga katulad kong mommies na nagkakaedad na. Ayan, bye-bye! Thank you!